Hi mga ka-traders, magandang yaman po sa ating lahat. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit nga ba maraming kapuspalad dito sa Pilipinas and at the same time, paano natin gagawin iyon as an inspiration upang tayo naman ay tumaas sa buhay, hindi lang tumaas sa buhay, kundi matulungan din sila. Kaya naman kung excited ka nang malaman yung insights natin dyan, pero disclaimer muna, pag-uusapan natin ano ba yung mga rules and responsibilities natin, accountability mo sa sarili mo, no? Paano ka uunlad dito sa Pilipinas, no? Yung buhay mo. So kaya naman medyo, alam nyo, sa totoo lang mga ka-traders, medyo hot topic yan. Sana walang magalit dito sa akin sa video ko kasi ang lahat ng sasabihin ko base rin sa knowledge ko and experience and at the same time sa aking patuloy na pagre-research, no? Bakit nga ba tayo ganito pa rin hanggang ngayon? Okay, pero kung bago ka pa lamang pala sa aking YouTube channel, ako nga pala si Christian J. Azucena, A K A The Estudyante Trader, isang trader and investor in both local and global financial markets. Tayo din po ay naiimbitahan, no, as a guest speaker, resource speaker sa mga iba't ibang radio stations, organizations, and institutions, no. So gumagawa tayo ng mga contents about trading, investing, personal finance, business. So kung gusto mo matutunan lahat yon, mag-subscribe ka na dito sa ating YouTube channel at sa aking yan, TikTok account, no? Kung di ka pa nakapollow, eh, i-follow mo na lahat ng social media accounts ko para every time na gumagawa tayo ng mga new contents ay maa-update ka rin, no? So wag mo nang kalimutan na i-click yung mga notification bell buttons, no, diyan sa aking mga social media accounts. Ngayon, sige, pag-usapan na po natin mga ka-traders, no, at hindi ko na i-edit itong video na ito, no, para again, direct to the point, no, raw video, raw learnings ang matututunan nyo po dito. At sana nga walang magalit sa akin kasi ito ay opinion ko lamang din, perspective, no? At syempre, binabase natin yan sa totoong karanasan. Medyo magre-real talk muna tayo ngayon, no? Kasi actually, uh, yun din, estudyante pa rin naman ako, pumapasok ako sa aking paaralan. Pero sa totoo lang mga ka-traders, ito po, no offense sa inyong lahat, no? May mga syempre, yung mga natututunan ko sa eskwelahan, uh, may mga values kasi na syempre hindi nagtutugma sa paniniwala ko, no, as a student. Halimbawa na uh, wala akong tinutukoy, no, halimbawa ng mga professor or teachers or kaklase, syempre hindi ka nag-agree sa lahat ng sinasabi ng iba. At maganda yon kasi ibig sabihin may critical thinking ka, no? Nagiging critical thinker ka, nagiging analyst ka, tama ba yon? Okay, da, kung i-apply ko sa buhay ko, diba yan? At isa nga sa malaking usapin dito, no, sa ating bansa, no, is yung Nga, ang daming economic issues, ang daming, uh, ang dami, no, ng mga social is- issues talaga dito sa ating bansa, no? Sa employment pa lang eh, 'di ba? Sa ekonomiya pa lang eh, sa inflation pa lang. Pero alam niyo mga ka-traders, no, kung ikaw ayan, Pilipino ka, kabataan ka, nanonood ka sa aking video, um, yun nga, ina-uplift natin, ina-empower natin yung mga kabataan, yung mindset, no? Pero ano nga ba yung mindset ko? Okay, again, sa akin po, no, <laughs> nagsha-share lang tayo. Ang mindset ko kasi talaga, no, is talagang ang mundo unfair yan eh, no? It's, let's get uh, straightforward, no? Unfair talaga ang mundo, no? At ang nabivisualize ko na nga ngayon habang tumatanda ako, talagang survival of the fittest talaga, no? At mahal po mamuhay sa mundong ibabaw, no? Alam niyo na yan, ibig sabihin kailangan lahat ng galaw mo, practicality wise, kailangan po ng pera, no? Kailangan financial stable ka. Ngayon, paano mo nga gagawin yon? Paano ka makakapamuhay kahit sarili mo na lang kung hindi ka, kung wala kang trabaho or wala kang pinagkakakitaan, hindi sapat. So, paano yung gagawin mo? Di ba? Yun ang point eh. Kasi, mga ka-traders, no, alam nyo, halimbawa, no, halimbawa tayo, ang inflation, andyan na talaga yan eh. May mabuti man, no, maging efficient man ang government o hindi, gusto nyo man yung nakaupo or hindi, sa totoo lang, ito real talk, wala, wala, hindi na natin control yan eh, no? Outside the, our zone natin yon, no? Ang magagawa natin is to have more sources of income, no? Kasi kahit anong gawin mo, um, you know, kahit uh, magreklamo ka pa, no? Pwede naman magreklamo, no? Or sabihin yung mga hinaing natin. Pero at the end of the day, no, kung gusto mo talagang umunlad yung buhay mo, gagawan mo na lang talaga ng paraan eh. No, kaya nga eto ah, please, uh, be open-minded po. Kaya tignan nyo, no? Ako nagtataka ko, ang, ang pag-unlad ba talaga ng isang tao, nakadepende ba yan sa magulang mo? Nakadepende ba yan sa, sa mga kapatid mo, sa kaibigan mo, no? Sa katrabaho mo, sa boss mo, sa gobyerno, no? O sa sarili mo? Okay, ay ano yung pinaka-control mo doon, no? So, well, siguro marami magsasabi, well, those factors, no, if you combine all that, eh, mas maganda syempre kung positive lahat yun. Pero ang nangyayari sa re- realidad na totoong buhay, no, eh, hindi talaga ganun, no? Minsan, um, uh, syempre, no, may mga negative, negative na nangyayari outside the factors, no, sa ating sarili. So, ang magagawa mo na lang talaga is <clears throat> magsikap sa sarili mo. Kaya ito, pag-isipan nyo ito maigi, no? Bakit ang dami na na-interview, no, ng mga storya na share sa internet na kung saan, no, dating taga-squatter area, hindi naman natin sila minamaliit, no, pero ang sinasabi ko lang, dating taga-squatters area, ngayon yumaman, ang daming mga resources. So, pero, ang point natin doon, um, no, yun pa rin naman yung mga umupo na government officials. I mean, nasa personal mo talaga kung magsisikap ka o hindi. Kasi yun ang totoo eh, no? Kahit sinong, uh, di ba, iboto mo. So, ang point natin, um, nasa sarili mo pa rin talaga. Kaya nga sinasabi ko sa mga clients ko, no, sa pag-i-invest at pagtitrade, di ba? May mga times naman talaga na maganda ang takbo ng ekonomiya, ng mga financial markets pataas. Okay, pataas sila eh, or bullish trend, upside trend, no? Pero ang point, ito yung dalawang tanong. Kung ang success rate ng pagiging investor at trader at pagiging businessman ay nakabase sa ekonomiya, no? May mga times naman talaga na paakyat ang ekonomiya, no? Nasa expansion pace, no? Nasa uptrend pace ang mga financial markets, lo- both local and global. Pero ang tanong, bakit may mga nai-scam pa rin? Bakit may mga nalulugi pa rin? Eh, pataas na nga. 'Di ba? So, is it either na nakabase ba yun sa ibang tao, no, o sa sarili mo ng desisyon? No, kaya kaya ako naniniwala na ako, nagsawa na akong nagsawa na akong magreklamo eh, no? Nagsawa na akong sisihin yung ibang tao, no? Uh, I just let my accountability sa sarili ko, no, na definitely i-handle yung finances ko and lahat, 'di ba? So hindi ko sinasabi dito again na, na huwag kayong magreklamo kahit saan, no? May karapatan tayo kasi uh, nabubuhay tayo sa bansang Pilipinas, no? O kung nasan man kayo. So freedom of speech niyo yun, and at the same time, karapatang pantao niyo yun. Pero ang sinasabi ko lang, kung gusto niyo na talagang umunlad, no, nang hindi nakaasa sa ibang tao. Eh, ako po, just for example, ako talaga mahiyain ako dati, no? Kung ikukumpara ko sa uh, mga ibang <laughs> estudyante, sa totoo lang, no? Eh, yun na nga, minamaliit ko na sarili ko noon. So, ibig sabihin, eh, paano ako umunlad, no? Dahil ba yun sa ibang tao or nag-hard work din talaga ako para dito sa mumunting success, no? Na medyo narating na natin. So, but I am very, very thankful, no? And honored sa mga tumulong po sa akin, sa mga niniwala. Pero ang sinasabi ko lang talaga dito, guys, no? Please, ang pag-unlad po ng isang tao, hindi yan nakabase sa sa kung ano man, no, na outside factors, kundi, no, ang pagkatuto, ang willingness, ang pagyaman at pag-unlad, naniniwala ko nagsisimula yun sa sarili mo, sa mindset, no? Kung laging, sorry for the term, palaasa tayo, palahingi, no, or palis, palasisi, no, which is rights naman natin yon, pero again, mabagal yung growth, no? Kung gusto mo talagang umunlad, magsipag ka na magsipag sa sarili mo, no? Kasi ang dami nang naging ganyan, dami na naging successful, no? Kaysa sa nakapokus sa ibang tao, no? Sa kung ano man bagay nakapokus yan sa pagkita ng pera, sa personal growth, no, and successes. Kaya yun mga ka-trader, sana na walang nagalit sa video na to at sana din nag-unawaan nyo po yung key points ko. At yun, comment nyo pa, gagawa pa tayo ng mga maraming contents na ganito. At yun, follow and subscribe for more video like this, The Estudyante Trader. Follow for next parts.